Hi guys! Welcome back to our vlog! Today is Wednesday and maulan-ulan ngayon dito, kaya samahan nyo kami dahil pupunta kami sa aming kapitbahay at hihingi kami ng kangkong. O, di ba? Sabi nila sa kangkong ka daw pupulutin pag hindi ka nagtapos ng pag-aaral. Eh bakit ako? Pupunta pa rin ako sa kangkungan. Masarap kaya ang kangkong. Huwag niyong minamaliit ang kangkong, ha? <laughs> Char! So ito yung bahay, guys. Nanghihingan namin ng kangkong. Kamag-anak ko lang sila, guys. First cousin. So shout out Ate Hazel at Kuya Tayok. Maraming salamat sa inyong pakangkong. So hindi na kami dyan nakapagpaalam, guys, kasi hindi namin nakita yung may-ari. Pero nakita ko naman, guys, yung aking isa pang ano, first cousin, si Kuya Rene. Sabi niya, huwag na kayong magpaalam kasi hindi naman kayo iba sa amin, o, di ba? So ito na nga, guys, papunta na kami doon sa kangkungan, kangkungan, kangkungan. Grabe guys, ang ganda talaga ng garden nila, guys. Maliban sa meron silang mansion, meron silang farm, di ba? May mga gulay, may fish pond, guys, meron pa yan silang ano dyan, babuyan. Napaka-sustainable talaga ng kanilang pamumuhay. So, kudos to Kuya Tayok talaga. Grabe guys, yung ano niya, yung love sa farming. So, gusto ko ganun din si Bones pag mag-retire na siya sa pagiging seaman niya. So, magkakaroon kami ng farm, o di ba? So, alis go lang yan. Pero maaalala ko, <laughs> hindi ko makakalimutan. Okay, so ngayon, ito na, nakarating na kami dito sa kangkungan nila. Grabe guys, green na green talaga at ang tataba ng kanilang kangkong. So, naglalaway na ako dyan, char. Ngayon, walang arte-arte, lulusong na tayo dyan, guys. Kasi nasasayang tayo ng oras, eh, gutom na ako, guys, kasi tanghali na akong gumising. So, huwag kayong mag-alala dyan, ha, sa mga taong mga maarte. Huwag kayong mag-alala dahil malinis yan. Wala yung linta, kahit humiga ka pa dyan, wala. Sa katunayan, may mga isda nga dyan, guys, eh. So, napaka ano talaga, napakalinis dyan. At hindi nga ako nangati dyan, eh. Kaya huwag kayong maarte-arte, ha, yung mga iba dyan. So, hindi ako nag-inarte, guys, kasi nung bata pa ako, guys, kahit hindi ako lumaki, <laughs> nung bata pa ako, may ano talaga, gawain ko na yung pag ano ng kangkong, pagugulay, pangunguha ng kangkong. So, walang arte-arte dyan. So, kumuha na talaga kami, guys. So, alam nyo ba na napakasarap ng kangkong pag ginisa? O, di ba, ginisang kangkong. So, dahil diet tayo, guys, kasi hindi pwedeng lagi tayong nakaisda or karne kasi buong araw tayong nakahilata, guys. So, dahil sa undisturbed vacation na ito, parang nag-gain talaga ako ng weight. Baka hindi ko na masuot yung uniform ko pag magklase na nito. Naku, magagastusan na naman tayo. So, yun na nga, ini-enjoy ko lang dyan yung aking pangunguha ng kangkong, pamimitas. So, nandun naman yung isa kong pamangkin, pinupuno niya yung balde niya, pero maliit lang naman yun na balde. O, di ba, naka-paper world pa yung lalagyan ko? Kasi, yun tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa mga, ano, magtago ng mga plastic. O, after nga namin, guys, o, nagtsinelas na tayo dahil uuwi na tayo kasi lulutuin natin yung kangkong. So, yan yung pamangkin ko. Nakakuha na siya ng maliit na balde. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong panonood at thank you, Kuya Tayok and Ate Hazel. Bye!